Nasaksihan ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ang paglalagay ng ilang tauhan ng Chinese Coast Guard ng floating barrier sa may entrada ng Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Tinatayang nasa tatlong daang metro ang haba ng floating barrier na target itaboy ang mga Pilipinong mangingisda sa loob ng Scarborough.
Every time that the People's Republic of China would monitor that a large number of Filipino fishing vessels will be uh, proceeding to Bajo de Masinloc, ginagawa nila itong uh, paglalatag ng floating barrier.
Ipinarating na rin ng National Security Council o N S C kay Pangulong Bongbong Marcos ang pinakahuling insidente sa Scarborough. Ayon pa sa tagapagsalita ng N S C, gagawin ng Pilipinas ang lahat para alisin ang floating barrier.
May karapatan ba tayong tanggalin yung nilagay na barrier? Meron po. Mm. Maliwanag po ang uh, international law dyan, ang UNCLOS dyan, at may karapatan ng ating bansa na tanggalin yung uh, inilagay ng Chinese Coast Guard.
Sinigundahan din ni Justice Secretary Boying Remulla ang pag-aalis ng floating barrier.
It's a violation of our, our right to exclusive economic zone, and we can remove the same. We will not make it a military undertaking, but a civilian undertaking.
Para naman sa maritime law expert na si Jay Batongbacal, may ilang mga bagay ang dapat ikonsidera sa oras na magdesisyon ng Pilipinas na alisin ang floating barrier.
You know, you don't just pull that kind of a device uh, in the water. Even though these are floating, uh, they still have mass. Okay, so you need a rather large vessel to be able to do that. You don't just cut it up and let it float away because that will cause a hazard to navigation, no? That might create more dangers.
Kung babalikan ng twenty sixteen arbitral ruling, iginiit ng tribunal na may traditional fishing rights ang Pilipinas sa Scarborough Shoal at nilalabag daw ng China ang access ng mga Pilipinong mangingisda. Makailang beses namang sinabi ng Beijing na hindi nito kinikilala ang twenty sixteen Arbitral Award. Nagpahayag ng pagkabahala ang European Union sa ginagawang hakbang ng China lalo na't nakaapekto raw ito sa kabuhayan ng mga mangingisda. Hindi man direktong nagkomento ang Japan sa pangyayari sa Scarborough, iginiit ng Tokyo na tinututulan nila ang anumang unilateral na aksyon at paglabag ng UNCLOS. Wala namang inilabas na pahayag ang Estados Unidos hinggil sa insidente. Tristan Nodalo, C N N Philippines.